May lugar pala dito sa Taytay na mala LU vibes. Dito nga lang yan sa Aplaya. Located lang pala sila sa Highway 2000, Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Magandang ambience sila dito, alfresco, chill at ang daming masasarap na pagkain. Simulan na nga natin dito sa Budbol's. Kung taga Taytay ka nga, baka nakatikim ka na ng budbud rice. Pero dito sa Budbol's, mas pinalevel up pa ang version nila. Meron silang shawarma budbod, Seoul stop na Korean style, and of course, yung favorite ko, pork Thai basil or pad krapaw. Sakto lang nga yung anghang nito at super flavorful, lasang-lasa yung Thai-inspired spices. Next up ay Zuzu Ramen. For as low as 145 pesos, pwede ka na makakain ng ramen dito. Umorder nga ako ng tonkatsu ramen nila and it has creamy and milky broth topped with chashu, egg at green onions. Ang sarap nito, promise, comforting, warm, and sakto lang sa panlasa. Meron din silang gyoza na perfect partner sa ramen cravings na masasatisfied ka talaga. At para hindi ka naman antukin sa dami ng kainan dito, mag-coffee break muna tayo sa Kape Mafia. Ang aesthetic ng place, cozy at Instagrammable. Ang dami rin nilang coffee drinks made with quality beans and may croffles pa. Makikita mo pa how they prepare it and ang crispy nga nito sa labas, soft sa loob at hindi tinipid sa toppings. Tinikman ko rin ang salted caramel coffee nila at para sa akin, balanse lang ang tamis at alat, sakto sa panlasa at masarap pa rin. Next stop is Lola Remedios. Oops, hindi ito gamot ha, kundi sugbaan. Perfect to sa mga mahilig sa inihaw kagaya ko. Meron silang pork liempo, chicken inasal at iba't ibang sinugba options. Pero ang bestseller nila dito ay itong pansit bihon. Perfect for sharing lalo na kung madami kayo at hindi din ito tinipid sa sahog. Malalaki nga ang serving sila dito at juicy at swak lang ang lasa ng mga inihaw nila. At syempre, hindi kompleto ang food trip kung walang dessert kaya dumiretso na kami dito sa East Cone. They offer creamy gelato na pwedeng ilagay sa cup, cone, or even banana split. Ang daming flavors na pwede mong pagpilian at perfect pantanggal ng umay after all the savory foods. Kaya naman, kung wala pa kayong budget pang LU, eh dito muna kayo sa Aplaya Taytay.